Mga kabikir, ang lutuin ko na naman ngayon itong masarap na pineapple banana loaf. Napakadaling gawin lang nito mga kabikir at lutuin lang natin sa kaldero. Sa mga walang oven at sa mga baguhan, panoorin nito mga kabikir, napakadaling gawin lang. At lutuin lang natin sa kaldero mga kabikir. Panoorin niyo ang video, napakadaling gawin lang. Ito ang mga ingredients, apat na pirasong saging, durugin lang natin. Kapag uh, nadurog na, ganito na, ilagay natin one cup brown sugar, isang pirasong itlog, one hundred eighteen grams or one sachet pineapple tidbits, one eight teaspoon salt, one teaspoon baking soda. Sa pineapple tidbits, kasama na yung juice mga kabikir. Pwede rin pineapple crush gamitin. Maglagay tayo ng kunting yellow food coloring, one cup third class flour, one half cup first class flour. Haluin lang natin hanggang sa wala nang mamumuong harina. Maglagay lang din ako ng one eight cup uh, cooking oil. Tuloy ang paghalo mga kabikir hanggang sa lumapot. Ang hulmahan natin, pahiran natin ng lard or margarine para hindi dumikit. Sa hulmahan, maliit lang ginamit ko kasi maliit lang ang kaldero ko. Uh, one cup ang lagay ko sa isang hulmahan. Pagkatapos, niluto ko na kaagad. forty minutes itong naluto mga kabikir sa katamtamang apoy lang. Pero tingnan-tingnan nyo lang mga kabikir, baka masunog. Ito na mga kabikir, ah, naluto ito forty minutes. Tingnan nyo mga kabikir ang luto ng kaldero, parang luto ng oven din. Kaya sa mga walang oven, pwede tayong magluto ng banana cake sa kaldero lang. Masarap na recipe ito mga kabikir, pineapple banana loaf. At maglagay lang ako ng recipe nito, baka gusto niyong gumawa. Mga kabikir, ito na ang finished product ng ating pineapple banana loaf na niluto lang natin sa kaldero. Kaya kahit wala kayong oven mga kabikir, ah, pwede kayong magluto nito, ah, gamit lang ang kaldero. Mga kabikir, patuloy po tayong gumawa ng tinapay na lutuin lang natin sa kawali o sa kaldero dahil napakarami po ah, sa mga nanonood na wala pong oven. At gusto ko na makagawa din sila mga kabikir sa mga tinapay na ginagawa ko. Mga kabikir, abangan niyo pa ang iba ko pang mga resipe, mga simpleng resipe na pwede natin gamitin sa pangnegosyo. Pwede rin natin gamitin sa pangmerinda mga kabikir. Mga resipe na pwede nating lutuin sa kawali, sa oven, sa kaldero, sa steamer. Ah, mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video, like and comment, mga followers, mga viewers, at sa lahat na nakapanood sa mga video ko, mga non-followers at sa ating mga O F W. Maraming salamat sa inyong lahat mga kabikir at God bless sa ating lahat.